Ayan, welcome po sa ating YouTube channel, Kabutig T V. Ayan, good morning everyone. Mga katamsart, may panibago naman tayong gagawin. Araw po ngayon ng Sabado at ito na day off na naman. Day off pero may tinatrabaho. Magagawa po ulit tayo ng ating bahay, mga idol, mga katamsart. At ito yung ating ginagawa, oh. Kahalo tayo ng simento. Halo na naman tayo ngayon. Ayan po, nandito na po tayo sa ating paggagawaan. Lalagyan po natin ito ng halo. Basahin po muna natin para mas magandang kapit. Okay na. Tapos saka natin lalagyan itong ating hinalong hangin. Ayan. Kaya, sakto. Kaya yung ano, tubig. Alis dyan at mag, ano ka na. Ha? Kaya nga alis ka dyan at ma, ano ka ng halo. Ganyan lang po natin trabaho. Itikitin natin. Para magandang kapit yan. Ayan, lalagyan natin ng plywood na maliit yung mamaya. Para maganda yung kahoy. Hmm. Okay. Ganyan po ang ating trabaho, mga idol, mga tamsart. Hmm. Ah, dito na naman tayo, mga idol. Ah, halo ko, hakot ko, yan. Asintada ko. Yan. Ito na po yung ating ginagawa. Para maging maayos na yung ating pwesto. Asa kayo mga kalapati ko? Ba, nandyan lang pala kayo ha. Ayaw pa nilang pumasok. Kaya sila. Mapasok din yung maya. Mamaya. Tingnan ah. Ay. Hindi ko pala natin nabuhusan ng tubig. Muna ha. Tubig muna. Hmm. Ganun nga buhos.
Ayan. Para maayos natin. Ating ihatak natin ito. Para maganda yung ating trabaho. Ito na po ang ating trabaho, mga idol. Atin siyang uh, lagyan ng ganito. Para pasintada natin ang hollow block. Kaya mahirapan sa trabaho natin. Ang kaha. Lagyan natin ito. Yan, yan. Medyo matapang yung ating halo. Ganyan. Hindi ko naman. Kaya, diyan ka lang. Ano ito eh. Tusok! Okay. Hmm. Ayan yan. Hakot ulit tayo. Yan po ang ating gawain. Kailangan madagdagan po natin. Medyo may matigas dito na natin lalagay. Yan. Ayan. Pumasok siya. Para hindi na tayo mahirapan. Buhos-buhos. Lagyan na natin lahat para ano na po.
Isang oras yan natin ang kabit ng yero ay ayusin lang. Gawa tayo ng pagpunat niya. Ay, nako. Ito. Iyakan na kayo mga kalapati na ito. Takpan ko muna to. Para ito puno na. Para mamaya. Okay na to. Ito pala ako doon eh. Gawin ko muna rin. Na. Naman eh. Okay na, ayusin lang eh. Angat natin ng kaunti. Takpan natin ito. Ay, nako. Pagod. Ito na mga idol, mga kamsat. Ulan na oh. Ayan oh. Ating ipapandungan muna to. Ating trabaho. Punta na tayo ng ulan. Ayan, nasa na, papano? Ito. Abante oh. Ah, bante. Ano yung ating sapa? Paano? <laughs> Wala. Walang kaya gawin. Ang mga kaibigan. Ay mahulog. Tapos, ating lalagyan ng trapal.
Ang trapal na to, ate. Tulo-tulo to. Para-paraan lang. Okay. O, diba? Oh, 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 oh. Ahin, ahin, ahin. Diba? Ano? Patay muna natin. Ah. Dito yung camera. Malapit na tayo. Ayan. Inyo. Ang gagawin naman natin ay ito na eh. Ayan na. Inabot na po tayo ng ulan. Ayan o. Taas na ang ulan. Tapos yung ating trabaho ay nandito. Yan po yung ating iasintada pa. Dito natin yung ilalagay. Pwede, pwede, pwede naman tayo magtrabaho na rito. Kasi dito is ano naman, may bubong. Ayan mga idol, mga katamsart. Ako sa liwanag. Ayan o. Thank you for watching mga idol, mga katamsart. Bye-bye. God bless.